Sumama. Oh, na. Ah. Daming bunga, oh.
Daghan pud sagbot.
Hayaan mo na, sagbot.
Dada.
Ano na. <laughs> Ang daming bunga.
Suma.
Sarap niya ula. Gulayin. Ito.
Makuha. Nadalag.
Oh, malunggay. Ha? Bunga ng malunggay. Ang dami ng uwi na.
Ato na.
Tagal pa ng pechay, oy.
Uy.
Dami na.
Nadaghan pud sagbot oh. Duhay daan eh.
Ha?
Panghinlo og panguha.
Oo. Dami talaga. Ah, napakadami. Oh. Dami nagbagsakan. Yan. Yan ah. Yan. <laughs> Dito talaga ang bagsak niya.
Eh, di na sa kuha.
Okay na yan. Pwede na yan. Ang dami na. Sana yun. Yan oh. Ang daming laglag oh. Ta.
Kini, pwede ni. Kyo 5 brown.
Oo. Ayun oh. Ang dami. Ayun. Ayun oh. Yung pang isa.
Pero pikas kay bago na mabuha.
Ang dami. Yan. Yan yung mga bunga. Sarap yan. Gulayin. Bunga ng malunggay. Bunga ng malunggay. Ito sana, mga ito oh. Ito. Ito medyo brown na to.
Ay ko nakuha ganihan.
Okay lang yan. Oh. Gare-gare. Yan. Itong mga green. Pwede pa rin naman to eh. Ito green. Ito mga medyo ano na, pa-brown na.
Ang gahi na lang ang ano na nagliso.
Ito.
Kanang liso na lay gulayon.
Oh, tas oh. Di ba pwede mo pang ano to? Pang tanim?
Murag munggos ba? Murag munggos.
Tanim ba?
Eh.
Tara.
Ang dami. <laughs> Sayang to oh.
Daming dad
Ito magugulay to kahit na ano.
Gamay.
Wala na. Ano lang, masyado pang bata. Ito may sayang na baling ano, malunggay.
Gulay. <laughs>
Sayang, gugulayin namin yan.